Friends, vloggers, samahan nyo kaming mag-countdown ng malakas para masaksihan na natin. Let's all witness the smashing. Countdown, lakasan po natin ang pagbibilang in five, four, louder, three, two, one,
Up, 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 up. Teka, teka. Teka lang. Ano to? Parang magkakabasagan na. Ano ba to? Suzuki Smash for All. Ah, okay. Yung motor, siklo. Pero bakit binabasag? Ah, teka, teka lang ha. Teka, hindi pa ako ready eh. Teka, wait. O, sige, tuloy mo na.
smash!
Ayun, binasag.
Woohoo! At eto na nga po, mas malakas ang palakpakan habang iniintay natin ang Revelation!
Uy!
Smash for All!
Oh! Sikat tong motor na to. Ayan oh. Oh. Tatrabaho siya. Pinakita yung motor. O yun, minaneho niya na. Dumaan sa humps. Ba, parang walang humps ah. Okay, may bagong variant. Fuel injected. sixty-eight. Yun, sixty-eight kilometer. seven point six liters under seat. Fuel injected. Okay. Ah, bago na yung forma oh. Oh. Ang mukhang nag-e-enjoy din yung babae. Kahit babae, pwedeng imaneho pala yan. Okay, ang ganda. F I na siya. Smash. Malakas, matipid. Maporma. Yes, matibay, syempre. Well loved by many. Oo naman. Suzuki yan eh. Ah, okay. Ito, may carb type. Saka mayroong fuel injected. Oh, galing. Ayan na, papasok na. Ayun, no. Oo nga, no. Ganda. Saka parang mas malaki na yung ilaw niya. Yung pinaka, ano niya, headlight. Parang mas malaki. Iba yung forma ng carb type. O dito maganda, kitang-kita mo yung carb type saka fuel injected. Talagang magkaiba.
We present to you the Smash F I!
Nakamags, no? Napula, ang ganda. Ganda, grabe. Saka yung headlight nitong F I na to, mas ano siya, mas lalaking-lalaking forma. Hindi kagaya yung isa yung carb type. Medyo slim ng konti, parang feminine ang datingan eh. Pero ito, medyo malaki na siya. Saka yung ano, turn signals, ibang-iba oh. May identity na yung pinakamukha doon sa part na yon. Ayos! Wow!
<laughs> Ayos. Ito yung carb type na bago na, na video natin sa vlog natin yan. Yung sinasabi ko sa yung headlight niyan, medyo slim ng konti. Pero ito, tingnan niyo, pansinin niyo yung headlight nito ngayon. Ayan o, tingnan niyo maigi ah. Ayan o, oh. Di ba? Malaki, mas malaki na siya ng onte. No, mas naging parang lalaking lalaki na siya tingnan. Ang maganda dito, fuel injected kasi yung, alam niyo naman yung carb type, ano na yan eh, tipid na nga sa gasolina yan kung tutusin eh. Eh sa bagay, ito one hundred thirteen c c na kasi yung carb type naman kasi mga bossing, ano yon, one hundred ten c c lang. So mas pinalaki to. Asahan natin, mas malakas ang ano nito. Mas malakas ang power nito kaysa dun sa naunang version na carb. Ganda! Sport underbone! Yes! Ito, nakamags na to. Itong isa na to. Meron ding naka-spoke wheels. Ganda oh! Oh, di ba? Ang laki ng difference sa headlight. Dun siya nagkaiba. Tapos yung sa pinaka turn signal, iba na rin yung forma. Mahahalata mo nga agad kung ano yung fuel injected saka sa carburetor type. So alamin natin yung presyo, tingnan natin dito.
This latest addition to the Suzuki Smash family ay walang kaduda-dudang matipid, malakas, forma at higit sa lahat, matibay.
Oo, wala talagang kaduda-duda yun. Ano na yan, tested, try and tested na yan eh, ng maraming Pinoy.
We will all test that po later, kaya please settle down.
Ang kakompetensya nito, R S X, yung parang Wave na bagong version naman ng Honda.
Alright, maraming maraming thank you po. But first, lahat tayo, alam ko po ay gusto nating makilala pa ng mas malalim ang ating uh, Smash F I.
Yan lang naman yung naglalaban sa dalawa eh.
Kaya naman, tinatawagan po natin sa stage ang Suzuki Philippines Motorcycles Division Marketing Manager, Miss Maruka Guba.
Pero maganda rito, syempre yung kompetisyon, yan yung nagdadala sa atin ng ano eh, binibig, pagpapagalingan <laughs> yung dalawa na yan. So tayo naman, syempre tayo mamimili. Pero para sa akin, maganda tong forma na to.
Good afternoon, guys. So, what do you think? The Smash F I?
Fast forward natin, wag yan, wag yan, wag yan, yan. Fast forward natin.
We actually have two options to the market.
Doon tayo sa part na, ito, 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 ito.
Body of the much-loved Suzuki Smash and more.
Yan.
Built injected one one three c c engine, the Suzuki Smash is the most powerful in its category with max output of six point nine kilowatts at seven thousand five hundred R P M and max torque of nine point ten newton meters at six thousand five hundred R P M.
Fuel injected engine, one hundred ten c c to one hundred fifteen c c engine, okay. Oh, max power six point nine kilowatt at seven thousand five hundred R P M. nine point ten Newton meter, six thousand five hundred R P M torque.
The engine is light and compact for efficient acceleration.
Yes, light and compact talaga yan.
The Smash F I is your
Smash matipid. Oh, ganda ng concept ah.
dog ride.
Smash matipid.
The Smash F I fuel injection system provides efficiency rating, tried and tested
Fuel injected, yes. Remarkable fuel economy. Oh, mukhang nag-i-enjoy si ate habang nagmamaneho ng motor, oh. Kahit pang babae, pwede.
resulting to sixty
Ano daw, may <laughs> nagtanong pa dito eh. Ano daw market, ang target market? Siyempre, mga Pilipino na ano, pang araw-araw na biyahe yung kailangan.
environment, which exhaust emissions, reduces noise, and is Euro three Smash F I is tougher
Ito na yung talagang ano, Euro three, Euro three Smash matibay! Yan!
anywhere you take it. The frame and swing arm are sturdy and light, resulting to unparalleled durability that can withstand the of every
Durable. Presyo. Hinintay ko yung presyo kung magkano. Competitive. Siyempre, Smash ano lang yan.
Timeless
Hindi aabot ng eighty thousand to.
styling, you can conquer all roads confidently. The highly visible sporty technology decals complement the overall athletic build of the Smash F I
Oh, iba na rin, oh. Meter panel, iba na rin. Oh, ganda ng decals. Ganda ng lettering.
that make it aerodynamic.
Ang ganda.
Every Suzuki motorcycle is made with your safety and convenience in mind. The Smash F I is equipped with
Oh, ayan oh. Ganda ng headlight.
especially
Ganda ng buga niyan.
the rear brake
Ah, yung taillight, iba na. Iba na yung taillight. Parang kinuha sa Raider J one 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 five.
helps to
Yung pinaka-taillight, ah, iba na eh.
the engine brake guard protects you from accidental leg raises, while the lightweight brake disc
Naka-disc brake sa harapan.
stopping performance. As added convenience, the Smash F I comes with a seven point six liter compartment, which easily secures of up to five kilograms.
Under seat, okay. Under seat compartment. Same pa rin naman ng dati yan.
Smash all the expectations in power, fuel economy, durability, looks, and ride quality with Smash F I.
Smash all the expectation. Ha?
Available in mags and spokes, six thousand four hundred.
Okay, wait. Post natin. So, yung New Titan Black, seventy-one thousand four hundred. Naka-mags na yan. Tapos yung isa naman, Candy Summer Red, sixty-six thousand four hundred. So, dun naman sa Metallic Matte Stellar Blue, seventy-one thousand four hundred. Ah, okay. Apat na kulay pala to ang ilalabas. Ayan, oh. May itim, may pula, may matte blue, tapos yung black. Yung black na isa, hindi naka-mags, naka-rayos, mas mura siya, sixty-six thousand four hundred. Tapos yung pula naman, hindi rin naka-mags yun, naka-rayos, sixty-six thousand four hundred. Pero same power output po yan. Doon lang nagkakaiba. Saka yung disc brake, seventy-one thousand four hundred yung pinaka-premium version. Okay, tapos yung carburetor.
The well-loved motorcycle by all, for all.
Okay, may carburetor type yan.
Grabe, mas malakas ang palakpakan at Sigawan for the Smash F I!
Okay.
Grabe naman na super affordable ang ating Smash lineup.
That's all. So, abangan natin sa mga kasa, no, mga bossing. Kung hindi nyo kaya ng cash, abangan natin sa mga installment plan.
Siksik pa sa features, kaya naman talagang later ay mapapabili tayo pagkatapos ng event natin.
Diyan natin kukunin yan. Installment plan.
Pero syempre, to open our discussion this feel-good morning,
Okay, congrats Suzuki Philippines.